Tiniente, may diferensya ka ba sa tenga? Sulat pala ni David para kay Victoria. Anong ginagawa nun sa inyo? Ibigay mo sa akin.
Di ho ata pwede, ebidensya eh. Hindi ko maaaring bigay. Pwede ko makausap si Victoria?
Kung mayroon kang gustong kausapin sa loob ng pamamahay ko, kahit sino, ay kumuha ka muna ng court order. Ngayon, kung gusto mo naman umasenso, umunlad ang buhay mo, ibigay mo sa akin ang sulat.
Kung gano'n ho, eh, antayin ko na lang pagbaba ng court order.
Tiniente, sulat ko ang naglagay sa iyo sa pwesto mo. Sulat ko rin ang mag-aalis. Anong laman ng sulat?
Love letter ho.
You're a liar. Get out of my house! Carl, tawagan mo si Mayor. Gusto ko siyang makausap. Kailangan magbayad ang taong yan for his insolence.
Why should he suffer for telling the truth? Si David at si Victoria, they were lovers.
Pati ba ikaw, attorney, chismosa na rin?
I am not Don Adolfo at hindi rin ako pulis. I just happen to know the truth.
Well, keep it to yourself. Ang nakaraan ni Victoria is dead and buried if you want to keep your job.
All right, I resign. Do you want the truth?
The truth is, mahal ko si Victoria at hindi na magbabago yun.
The truth is different. Sinabi niya from her very lips kung bakit siya narito, kung ano ka sa kanya, at kung sino ang mahal niya. Now, do you want to listen?
We made an agreement, Adolfo. Wala kang pakialam kung sino ko, kung saan ako nanggaling. Walang kahapon. Only the present and the future.
Ang pinag-uusapan natin ngayon is the present. Ang sinabi mo kay David, the way you feel for him, why you're here, that involves the future. Hindi kita tinanong, Victoria, not even once in the past, kung mahal mo ako. Alam kong darating yon. I make things happen, as I've made things happen all my life. I'm asking you now, mahal mo ba ako, Victoria? Any kind of love.
Nirerespeto kita, Adolfo. I am deeply touched by what you are. That's why I'm leaving. Hindi mo na ako kailangang pakasalan. You don't have to worry anymore about the future.
Victoria, kung nirespeto mo ako, respect my word. I promised you a wedding. Itutuloy natin ang kasal. Ikaw, ako, at ang pare. Just the three of us in an empty church. Lahat ng ipinangako ko darating pa rin sa'yo. But my future no longer includes you.
May mga kandidato dyan, mga kababayan ko, na hindi nakapupunta sa lugar ninyo nang walang kasamang mga bodyguards. Bakit? Natatakot pa sila sa inyo? Paano silang makapaglilingkod sa inyo kung sila'y takot sa mga mamamayan? Ako, mga kababayan ko, wala akong private army. Wala akong mga armas. Wala akong mga bodyguards sapagkat naniniwala ako sa kapayapaan! At kailanman, ang inyong abang lingkod ay hindi maniniwala sa paggamit ng dahas!
At ang panghuli nating kandidato sa gabing ito, mga kababayan ko, ay si Binibining Amy Trinidad. Yan po, mga kababayan, ang nagagandahan nating kandidata ngayong gabi para sa pagkabinibining Barangay San Jose. Sino kaya sa kanila ang tatanghaling binibining Barangay San Jose? Sa ilang sandali malalaman na natin. Pero bago yan, mga kaibigan, nais kong ipakilala sa inyo ang bumubuo sa Board of Judges ngayong gabi. Mula sa aking kanan, Attorney Rene San Jose. Si Missus Esther Yap, ang presidente ho ng Women's Civic Organization ng Barangay San Jose. Ang susunod ho ay ang chairman ng Board of Judges ngayong gabi, kagalang-galang na kandidato ng Partido Bisig ng Bayan para congressman, ang ating minamahal na si Attorney Ricardo Tuazon.
Bakit ganyan na lamang ang pagmamalasakit niyo sa kapatid ko?
Mga kaibigan ho kami ni Nora, Miss Ferrer.
Magkaklase ho kami at siya naman ho ang boyfriend ni Nora. Ah, naliligaw pa lang ho sa inyong kapatid.
Hindi pa umuwi si Nora. Ewan ko kung makakaisip pa siyang bumalik. Matigas ang kanyang ulo. She's terribly proud.
Pinayuhan ko nga ho si Nora na umuwi na lang siya nung maglayas siya. Ang akala ko naman ho, sinunod niya ako. Pero nung hindi na ho siya nagpapapasok, nag-alala nga ho ako. Baka kung ano lang masamang nangyari sa kanya.
Kasalanan niya, hindi ko siya pinalayas.
Miss Ferrer, sa mga oras na ito, wala na tayong panahon pa para magsisihan o magsumbatan.
Maraming naghihintay sa akin sa opisina.
Ang ibig niyo sabihin, wala kayong ginagawa para hanapin o para ipahanap ang inyong kapatid?
This is a family problem, Mister Fernandez. A personal matter.
At wala kaming pakialam, ganun ba?
Precisely. Kaibigan lang kayo ni Nora. At ako'y kapatid niya. Kung ayaw niya sa poder ko, fine. Kung gusto niyang bumalik dito, fine. Pero hindi ko palalaki ng walang kakwenta-kwentang kasong ito.
At lalong hindi ko palalakihin ang ulo ng kapatid ko. At hindi ko siya hahanapin o ipahanap gaya ng gusto mo. Kailangan turuan siya ng leksyon. Good day, Mister Fernandez. Miss Rosales?